Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagpunta ni Paul George sa San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang maaari na nga na pong makuha pa ng Los Angeles Lakers si Kevin Durant. Marami na nga po mga katrops na mga NBA analyst ang naniniwala na hindi na nga po mahihirapan ng San Antonio Spurs na makakuha ng bagong superstar since kusa na nga na po itong lalapit at sasali. Base nga po sa ibinulgar na balita ng isang insider, may ilang mga superstar na nga po ang gustong makasama at tulungan si Victor Wembanyama sa isang team. Kagaya na lamang ni Paul George na sinabi mismo sa harap ng media na malapit na nga na pong maging competitive muli ang San Antonio Spurs, na isang pahiwatig na gusto nga po niyang maglaro dito since posible nga po na umalis na siya sa Los Angeles Clippers ngayong offseason. Sa tinagal-tagal nga po ni PG-13 sa Clippers ay wala pa nga po siyang masyadong nagagawang achievement sa loob ng NBA, gayong ni hindi man lang nga po sila makalagpas sa second round ng playoffs at makaabot sa Western Conference. Kaya sa pagtatapos nga po ng kontrata nito ngayong offseason ay balak na nga po niyang maging isang ganap na unrestricted free agent, kung saan pwede na nga po siyang pumili ng bagong team na makapagbibigay sa kanya ng mas malaking oportunidad na makakuha ng kampiyonato at makakuha ng malaking kontrata na ayaw nang ibigay sa kanya ng Clippers. At una nga po sa listahan na balak nga po niyang sunod na paglaruan ay ang San Antonio Spurs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang maaari na nga na pong makuha pa ng Los Angeles Lakers si Kevin Durant. Mismong sina Anthony Davis at LeBron James na nga po mga katrops ang nagsabi na ayaw nga po nilang makipaglaro kasama ang ilang mga rookie next season since mas nakafocus nga po sila sa pagkuha ng kampyonato imbis na mapa-improve ang performance ng kanilang mga batang players. Kaya dahil nga po dyan ay inaasahan na nga po na magiging all-in ang Lakers sa pagkuha ng bagong superstar. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita, marami na rin naman nga po ang mga superstar ngayon ang tuloy ng available sa trade, kagaya na lamang ni Kevin Durant na sinabing gusto na nga daw po itong tanggalin ng Phoenix Suns ngayong offseason. At kung meron man nga pong isang player na talagang babagay na kasama ni Anthony Davis at LeBron James, ito nga po ay walang iba kundi si Kevin Durant. Pero syempre hindi rin naman nga po magiging madali para sa Lakers ang pagkuha nila sa kanya. Gayong kakailanganin muna nga po nilang kumbinsihin dito ang Phoenix Suns sa pamamagitan ng pag-offer nila sa kanya ng napakalaking trade offer na siguradong hindi nga po nito tatanggihan ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.